Hi guys, after ilang months, ayan, makauwi na kami ng Bicol ulit. Excited na rin talaga ako umuwi kasi nakakamiss naman talaga umuwi ng probinsya. Tapos kasama ko pala si Bessie Vic ko dahil gusto niya makapunta sa Bicol. Pero bago ang bakbakan na sobrang haba ng biyahe, pupunta muna kami sa Coffin Kick para makabili ng kape dahil para hindi kami makatulog sa biyahe. Dahil ang pagkakaalam ko, 10 hours yung babiyahin namin, Cavite to Bicol. Kaya yung dumating na yung order namin, ayan, pupunta muna kami sa Alfamart para bumili ng mga kutkutin. Dahil hindi na kami mag-i-stop over. Mag-i-stop over lang kami kapag iihi pala. At ayun na nga guys, fast forward na yan, nasa SLEX na kami. Sobrang smooth naman ang biyahe dito guys. Tapos ito yung mga palatandaan ko talaga kapag palabas na ng SLEX. Yung hotel na sobrang tagal na hindi nagagawa. Ngayon, buti lang talaga ayos na to. At yung palabas na kami ng SLEX, ayan, medyo inaantok-antok na ako dito kasi wala pa talaga kaming tulog nito. Eh diba ganoon naman talaga tayo mga Pinoy guys. Kapag may lakad tayo, hindi tayo makakatulog. At yung unang first stop over namin dito sa Atimonan. Ito guys, yung sa may Zigzag Road ata to. Eh napansin namin walang tao dito kasi maulan talaga ngayon. Kaya sana talaga kapag dating namin sa Bicol, hindi na maulan para hindi na mamasayang yung bakasyon namin. Eh medyo naboboard na rin ako kaya nag-edit na ako ng videos nito. Lalo-lalo talaga nang inaantok na ako kasi maulan talaga. Tapos naman yung pangalawang stopover naman namin, hindi ko alam kung saan tawag tong lugar na to. Pero ang pagkakaalam ko sa gilid niya papuntang Cam Norte. Naubo pa ako no.
Tingnan niyo yung sasakyan guys, naging sports car na. Sobrang baba na ng gulong. I mean yung shock.
O diba guys, grabe yung sasakyan namin ngayon, namuti na talaga siya. Napapansin nyo naman guys, sa mata ko, medyo inaantok na ako. Eh, yung inabutan na kami ng umaga, ayan, lalo-lalo talaga nang inaantok na kami talagang lahat. Tapos makakalanghap ka pa ng sobrang lamig talaga ng hangin. Pero okay lang guys, kasi minsan lang ako makalanghap ng sobrang magandang hangin. Yung walang halong polusyon. Grabe talaga yung mga daan pa Quezon saka pa Bicol guys. May stress ka talaga sa sobrang daming lubak. Ang expected namin talaga 10 hours yung biyahe namin, para naging 12 hours. Dahil alam naman talaga natin na sasakyan namin sedan lang.
Na.
Hindi hindi ka pwede magharurot dahil sobrang laki talaga ng mga lubak.
Lang.
Kaya naman guys, fast forward na ayan, nakarating kami ng tanghali ata.
Kaya to
Tapos inabutan pa kami ng sobrang lakas talaga ng ulan. Dahil ang sabi ng ate ko pala, parang 2 months ata dito umuulan na. Pero sana talaga kinabukasan hindi na umulan para makagala kami ng maayos. Para naman talaga masulit namin yung bakasyon namin dito.
dahil
Dahil parang 2 weeks lang ata kami dito guys.
mabilis
Mabilis lang yun no. Kaya naman guys, yung nagpahinga na rin kami, ayan, meron pala ditong pusa yung pamangkin ko. Tapos nagulat na lang talaga ako, meron na akong katabing pusa.
sa
Diba, napasarap yung tulog ko dahil maulan pa. Tapos nagulat yung pamangkin ko na umuwi na pala kami. Dahil ang pagkakatanda ko, hindi nga pala niya alam na uwi kami ng Bicol. Kaya naman guys, ayan yung pagkagising ko, biglang saktong pag-uwi niya. O diba, super hug ako dito no. Dahil minsan ko lang talaga makita yung pamangkin ko. Tapos ito naman guys, dumating naman yung ate ko, ayan, galing school. Yan, kakain kami ulit dito guys.
cool
Sobrang sarap dito ng tilapia. Pero hindi pa rin talaga sapat yung tulog ko nito, pero okay lang.
yeah.
Ano ba naman to, parang ako nagtutula no?
Grabe yung pagsubok.
Besh! Hayag Puj!
Grabe yung pagsubok yan. Uy. Saan ka dumaan?
Sige, diretso, may bato dyan.
Squid Game.
Merong mga ilaw doon sa gitna ng
Ang ganda ng simbahan dito guys, oh. Oh, ganda.
Muntinlupa? Oo.
Wow.
Pedro na. Muntinlupa.
Tapos alas 5 yung ano, break.
Hindi, ganyan lang sa simula yan. Nag-orange kasi white.